Ako po si Leonardo Mendoza. Dati kaming nandiyan sa gilid ng creek, di ba? Mahirap po doon, masikip doon, tsaka mainit. Yung pwesto pa naman doon, instead na nasa hunaan ako, nasa sulok ako, nandito sa dulo. 42 years dito lang sa shop ko yon. Ang unang pinangarap ko, walang iba kundi yung papag-aral ko lang yung mga anak ko. Dito sa mga tailoring dito, marami rin akong naging mananahi na nakapagsarili. Nagkaroon ng lakas ng loob na gusto magsarili. Sabi ko, okay lang. Ayun yung isang kwan ko sa sarili ko na hindi ako naging maramot sa kanila. Kasi unang-una itong binuhay ko sa pamilya ko. Nung una kasi sabi nila, oh, mananahi lang yan. Katwiran ko nga, pwede kang lumabas ng bahay na walang pera pero hindi pwedeng lumabas ng bahay ng walang damit. Kaya hindi ako nawawala ng pag-asa na wala nang gagawin pagdating ng araw. Kaya ang puso ko nasa pananahi talaga. Nagpapasalamat ako ng marami kay Mayora at naisipan niya yung ganito na binigyan kami ng pagkakataon na kahit papano gumanda yung lugar namin. Siyempre masaya kami kasi unang-una, ramdam naman namin tsaka kita namin sa customer eh. Sinasabi nila, ang ganda ng pwesto nyo ngayon, sabi nga nun. Mas maginhawa kaysa naman doon dati sa baba. Ay, oo naman po kako. Matagal na namin pangarap ang ganito, sabi.